Ewan ko ba kung bakit nakakasawa nang pumunta sa isang fiesta. Hiding spot sa Mabuni. Yeah. Kaya kung ako ikaw, i-enjoy mo yung kabataan mo, i-enjoy mo yung fiesta, maglakwatsa ka.
Gago!
<laughs> Para pagdating ng araw, lumagay ka na sa tahimik, ayaw mo na ng gulo, ayaw mo na ng mga fiesta-fiesta na ganyan. Sarap magtago dito.
I got this purpose in my step, knowing where I'm going like I'm writing every check.
Sa mga dumalo ng fiesta, sana na-enjoy kayo kasi ako dito, enjoy na enjoy eh.
There's so much more to see. Wanna get a better view at the top of the tree. And even if I find
Tuwad lang one time.
I do it all again like one, two, three, we don't worry.
<laughs> Happy Fiesta, San Carlos City. Dito lang muna ako. <laughs> Minsan talaga darating sa point ng buhay mo na nakakapagod ng pumunta ng fiesta. So if I'm going to be there, ano lang, fireworks. Punta tayo mamaya, fireworks. Tapos ito yung vlog na to kung saan 100 pesos lang ang gagastusin natin. So 100 pesos, chill lang tayo. So bale, ito yung 100 pesos, oh.
A few moments later.
Since napaka-boring bawat yan, bibingwitin natin yung dadaan dito. Sige. Sige, daan. Sige. Oh, Ops, nakala. <laughs> Sige. Oh, sige, daan. Uy, uy. Hinarangan ng kamay. Marunong ah. Sige, daan natin. <laughs> Teka, parang nagalit yata yung isa. Sige. Takbo tayo, takbo. Gago! Shout out nga pala Elentot Gorango. Shout out Benjamin Santa Ana. Tsaka kay Freddy Africano at Aragon Blacksmith. Salamat sa comment. If ever you plan na you want to join dito sa San Carlos City, like you wanted to participate sa fiesta, magdala ka ng tent.
One eternity later.
Namamasyal ako kapag tapos na yung fiesta sa kadahilanan na, ayun, free na nga yung rides, mag-entrance na lang ng 50 pesos. At dahil pauwi na sila, mura na yung mga ukay at saka pagkain. Still, hindi ako nagtatagal sa area kasi nga mas prefer ko pa rin yung nasa baybayin, tahimik, maganda yung view. But anyway, that's life, mga dodong. So yan yung ma-advise ko sa vlog na to. Enjoy mo yung buhay mo para paglagay mo ng tahimik, manahimik ka na. Bye-bye!